38 ka mga bangkarero sa Visayas ug Mindanao misalmot sa ikapito ka tuig na pagpahigayon sa bangkaton o karera sa mga bangka sa Barangay Puok sa Talisay City. Ang report ni Femery Dumabo. Napuno sa mga tao ang kining sa barangay Puok Dakbayan sa Talisay nga bisaksi sa lumba sa mga sakayan nga ganihan buntag lakip na sa mga nalingaw kaning 45 anyos nga taga Minglanilla. Sukad so, pa sa so sugod sige na mig ari dire. Kay naa team diri nga naka-appel, team overtime. Malingaw sad. Sobra pa sa lingaw. 28 ang misalmot sa Bangkaton nga nagikan pa sa bisang asang lugar sa Cebu, lakip na sa Bohol, Negros Oriental, Samar sa Eastern Visayas o ganao sa Gikan sa Mindanao, sa Zamboanga City o Surigao. Mas dagarang misalmot karon tuiga tandi sa kapin 20 ka mga misalmot sa niaging mga katuigan. Mato ni Kapitan Osmundo Manriel Jr. nga nagpasabot kini nga giila na sa kadaghanan ng ilang festival alang sa mga mananaga at sa ilang barangay. Uda kong tabang kini alang sa pag-promote sa turismo sa ilang barangay o sa mismo sa dakbayan sa Talisay. Mayo pagkabutang nila ang venue onya. maayo mayo sa pagtaga sa mga tao nila. Niya okay kayo sila. Bisag, ginagmay nga mga mga preview, okay kayo sila ng region. Salamat nila. Okay ginaya ako garbo, ako ganagpag sa garbo sa katawahan sa poog o sa talisay na ang puok dili maawit yun. Kanunay, nasa sa Ma-attract man good ang other people from other places sa sa sibu palandaan Daga na kay kayo mo from Cebu City, from the South kay Muram Gugpusani eh, sa pinaka-dako na lumba sa Pambot dili lang sa Talisay but the entire Cebu Island so daghan yun, ubay-ubay yun ang gustong mutanaw sa Bangkaton Dugang nila nga usasab kini sa paagi sa pagpakita og bili sa mga mananagat nga mao'y sagad nga panginabuhian sa Barangay Puok. Ang bangkaton kabahin usab sa kasaulugan sa Fiesta Señor San Pedro, patron sa barangay. Atagan og kanang bili ang ilahang pagka uh, mananagat nga dili lang sa panagat pwede silang malingaw but also sa kaning lumba sa pambot so it's a way of kanang kuan ba, ba? giving pride to their kanang kuan work as fisher folks Tibok adlaw ang moontigi sa mga bangka diin 100,000 pesos ang madawat sa makalangkat sa first place O Cleofer Lumayag Family Dumabok Balitang Bisdak